Dito tayo sa ano, papuntang Tanay tayo. Yan. Yan Kaili. Napakagandang lugar to Kaili, oh. Baliktarin natin Kaili. Yan Kaili, napakagandang lugar, oh. Wow! Napakalamig. Ayan, oh, zoom natin yan Kaili. Ayan, oh, napakaganda, oh. Ayan, oh. Tara Kaili. Ano mo? Yes, mama, ba't rin kita doon na kay ikot, eh, ano mo? Ay, Kaili. Go! Kaili, oh, napakagandang tanawin dito. Wow! Ooh! Kaya sarap talaga Kaili pag nandito ka sa Tanay, Rizal. Marami ding mga nakamotor Kaili, oh. Wow, dandahan lang yung takbo natin, oh. Hello! Ah, marami din kumukuha ng picture Kaili. Napakagandang view dito sa Taytay, Rizal. Yan Kaili, balikan lang natin ulit mamaya. Yan, oh. Yan Kaili, dito tayo sa zigzag. Kaya dandahan lang tayo. Kaya mahirap na Kaili sa pagdadrive. Yun ang hirap Kaili sa pagdadrive, yung zigzag. Bago tayo makarating sa ating destinasyon. Yan. Napakahaba ng zigzag. Kaya mahirap din dito mag-drive, lalo na pag hindi mo kabisado. Yan. Ito na. Pila pa. Kaili, tara. Kaili, papalapit na ko.
Kaili, habang nandito tayo sa Tanay, sa ating parto Kaili, pupunta natin yung swimming pool. Gusto maligo ni Boy Mukbang.
Uy!
<laughs>
Ayoko eh.
Punta natin Kaili swimming pool.
Tao.
Ito ba yun?
Diretso. Dito. Oh,
Daming gulay dito Kaili. Kaya Kaili, dito na tayo sa Daraitan Kaili yan. Baba tayo. Tayo Kaili. Sa Daraitan. Susulitin natin Kaili ang pagpunta natin dito sa Tanay. Yan Kaili, nandito na tayo sa Daraitan River. Napakaganda oh. Wow! twenty pesos lang to Kaili yung entrance niya bago ka pumasok dito. Napakagandang tubig oh. Wow, susulitin natin Kaili ang pagpunta natin dito sa Tanay. Dito lang to sa Tanay Kaili. Mamaya pupunta tayo ron sa kabila. Nawala na si Boy Mukbang Kaili. Dami rin tao. Yan Kaili, oh, dami rin oh. Punta tayo sa kabila Kaili. Kaili, puntahan natin yung ilog. Ganda oh, sarap. Oh. Ayan oh, Boy Mukbang oh. Napakaganda rito Kaili. Tanggal yung ano mo. Sulitin natin to Kaili. Ito yung part, part two ng ating video. Yan oh. Kahit saan ka Kaili, pwede ka maliligo rito. So twenty pesos lang. Yan oh. Napakaganda dito Kaili oh. twenty pesos lang, pwede, pwede ka na maliligo oh. Wow!
Ayan yung dalawa Kaili, oh. Si Boy Mukbang, oh. Yan. Kaso lang Kaili, palubata tayo. Yan. Wag! Wag! Napakaganda rito Kaili, oh. Pauwi na tayo. Napakaganda rito Kaili sa baba, oh. Ganda ng tanawin, no? Uwi na tayo Kaili. Katatapos lang natin magligo. Ayan si Boy Mukbang Kaili, oh. <laughs> Yan Kaili, oh. Dami rin tao rito Kaili. Yan. Dito lang yan sa Tanay Rizal. Yan. Dami rin dito Kaili ng stopover. Yan, oh. Kaya dito tayo gumawa tayo ng video bago tayo uwi sa bahay Kaili. Napakaganda Kaili. Wow! Gandang tanawin, no? Kaya maganda talaga rito Kaili. Yan Kaili. Update ko lang kayo pag dumating na kami sa bahay. Tara, let's go!
Kaili, dito na tayo sa ating bahay. Dumating na tayo, Kaili. At hindi namin na video na, Kaili, dahil gabi na nga, Kaili, madilim na. Cellphone lang ang gamit natin. Kaya nakadaan kami, Kaili. Hindi tayo nakapamalingki, Kaili. Dumaan lang kami sa talipapa at may nakita tayong isang good size na bangus. Almost ano, Kaili? Ah, dalawang kilo. <laughs> Napakalaki, Kaili. Good size yan mga bangus, Kaili. Yan yung mga oversize, Kaili. Kaya binibinta sa market. Kaya hindi sila pwedeng pang-export. Kaya binibinta sila sa market, Kaili. Kaya nakita natin, yun ang ikukontent natin, Kaili. Kakapagod din, Kaili, pero maganda, Kaili, sulit ang ating ang pagpunta ng Tanay Rizal, Kaili. Napakaganda, Kaili. Kaya sana magugustuhan nyo, Kaili, ang aming video na outdoor cooking. Yan, Kaili. Ah, papakita namin para mag-ihaw na kami, Kaili. Dahil hindi pa tayo nakaanlaw. Si Boy Mukbang nakaligo yan doon. Tayo naligo tayo pero hindi tayo nakaanlaw, Kaili. Kaya tara, Kaili, papakita ko yung ating sangkap at yung ating bangus. Siyempre galing tayo sa ah, Tanay Rizal, Kaili. Nakabili tayo ng prutas, bumili tayo ng pakwan. At marami pang nabili natin, Kaili. Hindi ko lang papakita, pakwan lang muna. Ipapartner natin sa ating inihaw na bangus. Napakasarap, Kaili, at good size. Kaili, almost two kilos na bangus. Kaya anong episode natin for today?
Sinugba na bangos.
Ayun, tumpa, Kaili. Tara, Kaili, papakita ko yung sangkap namin at yung bangus. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share,
Subscribe.
para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa. Yung Kaili, tara, balikan na natin.
At papakita ko muna ang ating sangkap bago tayo mag-ihaw Kaili. Tara, let's go! Kaili, papakita ko yung bangus. Ito yung bangus natin Kaili, oh. Ooh, oversize Kaili, napakalaki, oh. Malaki pa sa daliri ko Kaili. Kailangan mga uh, uh, almost mga pitong ganito Kaili daliri. Gaano kalaki Kaili, oh. Ang laki, almost two kilos. Siyempre ito yung sangkap niya. Siling green, oyster sauce, kamatis Kaili at sibuyas. Siyempre pamintang durog. Yan. Hindi tayo nakapamalengke Kaili kaya at ating Knorr liquid seasoning. Yan, ito yung pakwan natin Kaili. Wow! Panalo Kaili. Yung kalahati pala nito Kaili, binigay ko sa nanay ko. Tara Kaili, ayusin lang namin yung sangkap to para mag-ihaw na tayo. Na Kaili, nag-umpisa na kagad yung anak ko Kaili sa paghiwa Kaili ng sibuyas. Yan yan lang naman sangkap Kaili, sibuyas, kamatis, at yung siling ano natin Kaili, siling green. Yan. Si Boy Mukbang ng bahala dyan Kaili. Siya yung patitimplahin natin. Siya na rin maglalagay dyan sa tiyan ng bangus para mamaya ihaw na lang natin. Yan. Yan na Kaili, si Boy Mukbang yung magtitimpla. Yan. Para matuto Kaili. Yan. Paminta, lagyan ng paminta Kaili. Pamintang durog para may drama at mabango para sa ating inihaw na good size na bangus Kaili. Ooh, ang haba Kaili. Yan Kaili. Okay, lagyan mo. O, tama na. Yan Kaili, mikos-mikos na yan. Yan. Para matuto si Boy Mukbang Kaili. Yan. Pwede na yan. Lagay mo na dito. Kaili. Para matuto si Boy Mukbang Kaili yan. Lalagay na yan sa loob ng tiyan ng bangus. Good size kasi Kaili ang ating bangus na nabili. Yan. Kaya napakasimple lang Kaili. Yan. Ayos Kaili, unti-unti na si Boy Mukbang na natututo. Yan. Yan Kaili, okay na.
Okay na Kaili.
Yan Kaili, tara Kaili, papalingas na kami.
Kaili, nagpalingis na si Boy Mukbang. Yan. Balikan lang natin ulit mamaya Kaili pag sinalang na natin.
Yan na Kaili, ilalagay na ni Boy Mukbang ang kaating bangus. Yan. Yan o. Ang laki Kaili. Oversize Kaili ang ating bangus. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya pag, pag binaligtad na natin. Wow! Yan Kaili.
Panalo Kaili, napakasimple lang para sa ating inihaw na bangus. Kaili, baliktarin na natin. Nandun na pala si Boy Mukbang Kaili sa baba. Wow! Ooh! Panalo Kaili, laki. Mm. Kaili, balikan na lang ulit natin yan mamaya.
Yan Kaili, konti na lang maluluto na yung inihaw na bangus. Wow, oversize Kaili. Ang ating pambansang bangus. Wow, update tayo ulit mamaya Kaili. Yan. Ang ating inihaw na bangus. Wow, wow, wow. Yan na Kaili, okay na to Kaili. Kunin na natin, oh. Wow! Yan Kaili. Yan, kunin na natin yan. Para makahabhab na Kaili at gutom na rin ako Kaili. Yan Kaili. Tara, lahat ng hindi pa kumain dyan Kaili, sumabay na sa ating simpleng inihaw na bangus. Wow, wow, wow. Yan na Kaili, dala-dala na yung bubuk <laughs> Kaili ang ating inihaw. Yan o. Wow! Tara na.
Kainan na, Kaili.
Tara na Kaili, bababa na tayo at maghain na tayo ng kanin. Yan na Kaili, sasawa natin. Yan Kaili, ang ating finished product, inihaw na bangus. Wow! At may pakwan pa tayo Kaili. Gutom na rin si Boy Mukbang Kaili. Wow! Rice ni Boy Mukbang. Tara Kaili. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Hatiin lang namin yan Kaili. Para ano, yan Kaili, rice ko. Pakwan natin, hatiin lang natin to Kaili. Para bukas lalagyan natin ng gulay yan. Napakasimple lang yan Kaili. Para sa ating inihaw kasi ang laki nito Kaili, almost dalawang kilo. Yan, hatiin natin, sausawan natin Kaili. Wow! Tara Kaili, lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na. Wow!
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, ah, tapos lang natin magluto Kaili. Hinati ko Kaili. Dahil hindi natin talaga maubos yung Kaili, almost dalawang kilo. Kaya kalahati, tapos yung kalahati Kaili, lalagyan natin ng twist. Yun, kaya bago tayo kumain, pasalamatan natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binibigay mo sa amin at maraming salamat Lord, mga kabisig. Maraming salamat Lord and God bless our home. Amen!
Amen.
Ano pang hinintay nyo? Tara! Habhaba na, napakasimple lang ang ating episode for today. Inihaw na bangus. Kaya tara, Miss Michelle Kawakubo, kain tayo ma'am. Laila Katagayama, lives in Japan, and Jimboy Laurizo from Rome, Italy. Tara, kain tayo sa inyo, Mama Sir, para sabay-sabay sa mabubusog. Tara, let's go! Yung kain tayo, Kaili.
Ito, tayo.
Panalo Kaili. Bihira lang to Kaili ganitong kalalaking bangus. Good size, oversize to Kaili ang tawag sa kanila. Hmm. Ayos. Hmm. Sausawan natin Kaili, toyo, kalamansi, at sibuyas, kamatis at ano, suka Kaili, lagyan pa natin. Hmm. Sarap. Sarap talaga Kaili pag mga bag ganito. Malalaki. Kasi yung tinik niya Kaili, malalaki din. Hmm? Panalo Kaili. Panalo din Kaili yung pinuntahan natin kanina. Daraitan. Napakakapal ng ano Kaili, yung taba niya, yung tiyan. Mm. Ayos. Sarap. Yung tubig ba?
Panalo Kaili. Kung makikita kayo ng bangus nito Kaili na ganito kalalaki, bumili kayo Kaili. Napakasarap. Wow! The best Kaili. Panalo. Madali lang siya kasi himayin Kaili. Hmm. Ayos. Ayos din kanina Kaili, ayos din. Nag-enjoy si Boy Mukbang. Tuwing linggo tayo Kaili may ganyan, banding. Outdoor cooking. Hmm. Sarap talaga Kaili. Panalo Kaili. Hmm. Ah. Bilis kumain ni Boy Mukbang Kaili. Napakalasa Kaili pag malaki. Mm. Wow.
Tingnan mo Kaili yung taba niya, oh. Wow, solid Kaili, oh. Mm. Mm. Mamma mia. Kung kanina Kaili, kung may dala kaming kanin, sigurado Kaili doon lang kami, ano. Hindi kasi namin na in-expect Kaili na mapunta namin yung lugar na yon. Tamis? Tumako. Mm. Grabe Kaili, solve na solve tayo. Simpleng ano lang Kaili, pero tagos hanggang buto Kaili, suwabe, sarap. Mm. Yung mata Kaili, laki. Hmm? Ah. Uh. Ayos Kaili, solve yung mukbang. Ililigpit mo namin ito Kaili bago kami papaalam sa inyo.
Yun nga, Kaylee, at sunod na naman tayo sa simpleng episode, Kaylee, o pangimagas natin, sarap. Mm. Mm. Lakas tumira si Boy Mukbang, Kaylee. Yung Kaylee, huwag kalimutan lagi mag-like, share,
Subscribe.
para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa. At maraming maraming salamat.
Bye-bye.
Bye-bye!